Teka lang guys, teka lang. May mga nalalaman ako. Mga chismis sa Kamarites. Ah, sabi nung chismis, sabi nila, sabi lang nila, ha, hindi sa akin nanggagaling ha, sabi nila, narinig ko lang. Lahat daw ng kaliwete, ito, tandaan nyo. Lahat daw ng kaliwete, sabi na kaliwete, kaliwete. Babaero daw. Ano ba yun? Kasi, sabi na, pag kaliwete daw, babaero daw kasi kaya sila kaliwete, mahilig silang mangaliwa. Yun ang sabi. Yun ang sabi. Pero, ang hirap naman kasi paniniwalaan yun eh. Pag kaliwete,